Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang grupo naman ng mga barangan, makalipas ang ilang mga minuto, tumuloy agad ang mga ito doon sa lugar ng Rokam para makahingi ng tulong doon sa kakilala nitong si Manong Yuyong, ang hari na si Apo Lukay. Dahil makailang bisis nang magkakasama ang dalawa, walang pag-alinlangan naman na pinatuloy ang mga ito. Agad din na nababahala itong si Apo Lukay sa kanyang mga napag-alaman. Ilang araw na lang kasi matutuloy na ang kanilang binabalak na pumasok doon sa kabilang mundo, lalong-lalo na doon sa isla ng mga albularyo, kung saan iyon ang una nilang sasakupin. At sa tingin nito ngayon, maaring ipinadala ng mga albularyo ang mga grupong nakakaharap nila ni Manong Yuyong kanina. Nagplano agad ng pagpupulong itong si Apo Lukay doon sa mga kapitbahay na mga kaharian, kasama na ang kaharian ng Tuda, ang lugar ng ikasampung kaharian at ang kaharian na nakakalaban na nila ni Butchok, ang mga Nitibo. Isa pa sa mga kaharian doon sa lugar ay ang kaharian ng mga Ungo. Samantalang ang grupo nila ni Butchok, habang naglalakad ang mga ito, galing doon sa mataas na bahagi ng pangpang, nakita na nila ang malawak na parang kaharian. Kaya wika nito sa mga kasama.
Sa tingin ko, buddy, ibang lugar iyan doon sa mga nakakalaban natin na mga nitibo. Kailangan natin na makagawa ng paraan na makapasok ng hindi mapaghihinalaan. Kailangan muna nilang siguraduhin kung anong klaseng mga nilalang ang mga ito at matyagan muna ang buong lugar na nakikita nila. Ilang sandali pa, maingat nang binabaybay na ng grupo nila ni Botyok ang kakahuyan papunta doon sa lugar ng Rokam. Sa mga sandaling iyon, agad na nag-utos na din itong si Apo Lukay ng mga tauhan para ipaalam doon sa mga kalapit na kaharian ang kanyang ninanais. May mga inutusan din ito ng mga tauhan para bantayan ang buong paligid at ang kakahuyan na malapit sa kanilang lugar. Makalipas naman ang ilang mga oras na paglalakad ng grupo nila ni Botyok, agad na nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga pangitain at mga presensya sa paligid. Batid agad ni Botyok at ng kanyang mga kasama na may mga nilalang ang maaring makakasalubong nila doon sa unahan. Kaya pinili nitong si Botyok na tumigil na muna sa kanilang pag-usad at magtago na muna doon sa mga malalagong mga damuhan. Pagkatapos, inutusan ang kaibigan na si Nonoy na subukan na manmanan ang buong paligid. Ilang sandali lamang, mabilis nang umakyat naman itong si Nonoy papunta doon sa itaas na bahagi ng puno para matyagan ang kapaligiran. Inaamoy-amoy din ng sundalong aswang ang buong paligid. Ngunit nagtataka itong si Nonoy nang wala itong maamoy na kakaiba. Nagtataka din itong si Botyok sa biglaang pagkawala ng mga presensyang nararamdaman. Kaya agad na inalerto nito ang mga kasama. May masamang hinala kasi itong si Botyok na maaaring alam na ng mga nilalang na ito ang kanilang mga presensya at ginagawang pagtago. At tama nga itong si Botyok dahil makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang may sumulpot na tatlong mga nilalang galing doon sa mga puno ng kahoy sa paligid. Napakabilis ng paglipad ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakakalapit na mga ito doon sa kinaroroonan nitong si Nonoy. Batay sa mga hitsura ng mga nilalang na nakikita ng mga ito, hindi mga normal na tao ang mga ito na mayroong papangit na mga pagmumukha. Kakaiba ang haba ng kanilang mga braso at paa na mayroong kulay kayumanggi. Mabalahibo din ang kanilang mga katawan. May mga pakpak din ang mga ito na tulad ng mga paniki. Agad na dinaluhong ng mga ito itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa sa itaas na bahagi ng puno ng kahoy.
Mabilis naman ang tugon nitong si Nonoy. Nang makita ang mga nilalang na iyon, agad itong nagpatalon-talon sa mga sanga ng puno ng ubod ng bilis pababa, habang sinubukan siyang hagipin at atakihin ng mga nilalang na iyon. Ngunit mas mabilis pa rin ang kilos ng sundalong aswang. Humanda na din sina Butchok dahil bukod doon sa mga nilalang na parang mga taong paniki, may nasipat pa silang ilang mga nilalang na mabilis na pumalibot doon sa kanilang kinaroroonan. Tulad doon sa mga taong lumilipad, ganon din ang mga hitsura ng mga ito. Ang kaibahan lamang, walang mga pakpak ang mga iyon. Sabay nang umaatake ang mga ito sa kanila. Pati na ang mga lumilipad na mga nilalang, kaya walang nagawa ang grupo nila ni Butchok, kundi kalabanin na naman ang mga ito. Mabilis na umigpaw naman itong si Buno papunta doon sa puno ng kahoy at doon ito kumuha ng lakas at buwilo ng pagtalon. Pagkatapos agad na inabot ng pagsapak ang isa doon sa mga nakalipad na mga nilalang. Sa bilis ng ginawa nitong si Buno, huli na bago pa makaiwas ang isa doon sa mga nilalang, tinamaan ito ni Butchok sa ulo na siyang nagiging dahilan para bumulusok ito ng lipad pabagsak doon sa damuhan. At bago pa bumagsak naman itong si Buno sa lupa, nahawakan pa niya ang isa doon sa mga nilalang at dinala na ito ng bata pabagsak doon sa lupa. Nang makita ng mga iyon, ng mga nilalang, agad na napagtanto ng mga ito na hindi mga ordinaryong bata ang nakapasok sa kanilang isla. Batid din agad ng mga ito na hindi galing sa kanilang isla ang grupo ng mga ito at galing sa labas ng kanilang mundo. Agad na yumuko ang mga ito at nagpapakita ng galang sa grupo nila ni Butchok. Agad din na nagsasalita ang isa sa mga ito na siyang natatanging kakaiba ang hitsura. Lumabas ito galing doon sa kakahuyan at agad na humingi ng kapatawaran sa kanila. Wika din ito na wag nang ituloy ng mga ito ang pag-atake doon sa mga kasamahan nito. Sa isang iglap lamang, biglang nagbago din ang anyo ng mga ito sa pagiging tao. Tatlong mga babae, anim na mga lalaki at dalawa sa mga ito ay mga matatanda. Gulat na gulat sina Butchok sa kanilang nasaksihan. Agad na nagpapaliwanag ang isang matanda sa kanila. Nagmamakaawa din ito na huwag patayin ang mga nahuli nitong si Buno. Wika nito sa kanila.
Patawarin ninyo kami sa aming mga kapangahasan. Nagtataka lamang kami sa mga presensya ninyo dito sa paligid. Kaya nagawa namin kayong atakihin. Pinoprotektahan lamang namin ang aming kota. Kami ang mga mandirigma galing sa kaharian ng Rokam. Ang lugar na marahil ay nakikita na ninyo. Ngunit matagal na rin ang panahon na tumiwalag kami sa pamumuno ni Apo Lukay at nagtatago dito sa gubat. Agad na lumapit itong si Botyok sa kinaroroonan ni Buno at inutusan ang kapatid na bitiwan ang hawak nitong nilalang na sa mga pagkakataon na iyon, nagbalik na din sa pagiging tao. Isa itong dalagita at mukhang wala na itong malay. Binitiwan naman ito ni Buno. Pati ang isang nawala ng malay, binitbit ito ni Buno papunta doon sa kanyang mga kasamahan at ibinigay. Gayon pa man, kahit na naglahad na ang mga nilalang ng pagsuko, hindi pa rin nagiging kampante ang mga ito. Hindi nila kilala ang mga ito at hindi nila alam kung nagsasabi ba ang mga ito ng katotohanan. Agad naman na inanyayahan sila ng mga ito papunta doon sa kanilang kuta para patunayan ang kanilang mga sinasabi. Alam na din kasi ng mga nilalang na ito ang balak ng 10 kaharian tungkol sa kanilang plano na pag-atake at pagsakop doon sa isla ng Siquijor. At ilang araw na lamang matutupad na ang binabalak ng mga ito. At batid nilang ang mga batang nakalaban nila ngayon maaring galing sa labas ng kanilang isla at may misyon ang mga ito. Ang namumuno sa kanilang pangkat ay itong si Tata Bugoy. Dahil nakitaan naman ang mga ito ni Botyok ng katotohanan, sumama naman agad ang kanilang grupo doon sa mga nilalang. Ngunit nakataas pa rin ang kanilang depensa at mariin pa rin nakikiramdam sa bawat kilos ng kapaligiran. Ilang sandali lamang doon sa malalaking puno ng kahoy na magkakalapit, nasisipat na nila ang mga kubo na nakabitin doon sa mga puno ng kahoy. Bukod pa nito, may napapansin din silang mga nakapatong na mga nilalang doon sa sanga ng mga puno ng kahoy na parang mga bantay sa kanilang kuta. Habang papasok na ang mga ito, lihim na naglatag ng mga portal itong si Botyok sa paligid at nagkarga na din ng mga dasal ang kanyang mga kasamahan. Ilang sandali, napukaw na lamang ang diwa nitong si Botyok sa kanyang mga iniisip nang magsalita itong si Tata Bugoy at wika nito sa kanila.
Ito na ang aming kota. Ilang taon namin itong inilihim sa hari at sa kanyang mga alipones. Pumasok na kayo at pag-usapan natin ang lahat-lahat. Nais kong magkakaroon kayo ng pagtitiwala sa amin at para mapatunayan din ang aking mga sinasabi. Tumuloy naman sa loob ng isang medyo may kalakihan ng kubo sina Botyok. Ang kubong iyon lamang ang medyo mababaw kumpara doon sa iba. Ngunit nagpaiwan naman sina Nonoy at Kimba doon sa labas para magbantay. Kailangan pa rin nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Naintindihan naman iyon ng pinuno ng grupong iyon doon sa loob. Pinaupo sina Botyok doon sa upuan na gawa sa kahoy, samantalang umupo naman doon sa kanilang harapan ang matanda at wikang muli nito kay Botyok. Batid ko na ikaw ang namumuno sa pangkat ninyo at batid ko rin na nagtatangan kayo ng kakaibang mga kalakasan, hindi lamang sa pakikipagkumbate, kundi pati na rin sa aspetong mga usal. Sana magtiwala kayo at maniwala sa aking sinasabi. Wala na kaming kaugnayan sa anumang mga kaharian. Matatawag na din kaming mga rebelde. Ngunit ginawa namin ito dahil hindi na namin nakayanan ang kasamaan ng mga ito. Napatigil ng ilang sandali ang matandang Rokam at pagkatapos nagpapatuloy na ito sa pagkikwento. Ayon ito, galing sa mundo ng mga tao ang kanilang mga ninuno. Binihag sila ng mga dyablo at unti-unting ginawang dyablong Rokam. Ngunit gayon pa man, hindi sila ganun kasama. Umalis sila sa kaharian bilang pagpapakita sa kanilang pagtutol sa kasamaan ng mga ito. Lalong-lalo na ang binabalak nitong sakupin ang isang isla, ang isla ng mga albularyo. Naghanap din ang mga ito ng paraan para mapigilan ang kasamaan na gagawin ng mga ito. Ngunit hirap na hirap silang makausad dahil mas malakas ang mga kaharian kumpara sa kanila na kung tutuusin mga bubugit lamang sila. Wika pa nitong si Tata Bugoy. Hinala ko, galing kayo sa isla ng mga albularyo. Tama ba ako, Binatilyo? Kakaiba ang lakas ninyo at batid ko din na may misyon kayo sa lugar na ito. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Nais kong makipagtulungan sa inyo o maaring tutulong kami sa binabalak ninyo. Malawak ang aming karunungan tungkol sa mundong ito at kilala na din namin halos ang lahat ng mga namumuno sa 10 kaharian. At sa palagay ko, makakatulong kami sa mga bagay na iyan.
Dito na pag-isip-isip nila ni Butchok na magagamit ang mga ito para makapasok ang mga ito doon sa lugar ng Rokam at matagpuan nila ang pitong kabibi. Inilahad na din ni Butchok ang kanilang tunay na misyon tungkol sa pagpigil sa 10 kaharian sa binabalak ng mga ito. Ngunit hindi pa ibinunyag nitong si Butchok ang tungkol sa pitong kabibi. Kailangan pa niyang magmatsyag at makasigurado. Inihayag din nitong si Butchok na kailangan na makapasok ang kanilang grupo doon sa mga kaharian at mapatay ang bawat namumuno sa mga ito. Dito na nagkakasundo ang mga ito. Ayon nitong si Tata Bugoy, may mga kasabwat pa rin sila doon sa lugar ng kaharian ng Rokam at may mga kasamahan din silang bihag ng hari. Mga tao din ang mga ito at mga kamag-anak nila na nahuli at ikinulong ng hari ng Rokam. Iyon nga ang dahilan kung bakit nanatili pa ang kanilang grupo sa lugar na ito dahil balak nilang iligtas muna ang kanilang mga kamag-anak na preso bago tuluyan na lisanin ang islang ito. Ayon din itong si Tata Bugoy na makakatulong sila ng malaki sa plano nila ni Butchok tungkol sa pagpasok doon sa kaharian ng Rokam. Humiling din itong si Tata Bugoy na iligtas ang kanilang mga kamag-anak at patayin ang hari para manghina ang puwersa ng lugar na iyon. Kinakailangan din nilang mag-ingat doon sa mga mandirigma galing doon sa kaharian ng Tuda dahil sigurado itong si Tata Bugoy sa ginawang pagpatay nila ni Butchok doon sa mga mandirigmang nitibo. Siguradong ginalugad na ng mga mandirigmang nitibo ang buong kagubatan. Maaring nakipagpulong na din ang mga ito doon sa mga kalapit na lugar. Agad na pinagplanuhan na ng mga ito ang kanilang gagawin. Kailangan na baguhin ng mga ito ang hitsura ng mga batang sundalo at magagawan ito ng paraan ng grupo nila ni Tata Bugoy dahil may kakayahan ang mga ito na makagawa ng mga piking kasuotan tulad ng mga taong paniki na hindi mapaghihinalaan at mahaluan ito ng mga malalakas na linlang para siguradong hindi sila mahuli ng mga sundalong mandirigma ng lugar ng Rokam. Sa araw na iyon, purong pagpaplano muna ang kanilang ginagawa. May mga inutusan pa kasi itong si Tata Bugoy ng mga tauhan para lihim na ipaalam doon sa kanilang mga kasabwat sa lugar ng Rokam ang kanilang plano. Ginagamit ng mga ito ang ilang mga ibon bilang pakikipag-ugnayan sa bawat isa.
Maingat din ang kanilang mga galawan para siguradong walang makakahalata. Kinabukasan, maagang naghanda ng mga ito. Ang kanilang plano, papasok ng sabay ang grupo nila ni Botyok padaan doon sa mga lihim na daraanan at sa tulong na din ng mga kasabwat nila ni Tata Bugoy. Ngunit paalala nitong si Tata Bugoy, 10 minuto lamang ang itatagal ng kanyang mga usal na linlang. Maaring malantad pa rin ang kanilang tunay na mga pagkatao at hitsura pagdating ng mga ito doon sa loob ng lugar. Sagot naman itong si Botyok. Walang anuman iyan, Tata Bugoy. Sa loob ng mga minutong iyan, kaya na namin na makapagtago at mahanap ang mga nasabing bihag. Kami na ang bahala. Alalay lamang kayo sa aming gagawin. Kailangan na laging handa ang mga kasamahan natin kung sakaling mabuko ang ating gagawing pagpasok. Matapos iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito. Agad na binaybay ng grupo nila ni Botyok ang mga kakahuyan papunta doon sa kabilang bahagi ng kaharian kung saan doon dadaan papasok ang mga ito sa tulong ng mga kasabwat nitong si Tata Bugoy. Sa lugar kasi ng Rokam, napakahigpit ang ginagawang pagbabantay ng mga sundalo ni Apo Lukay dahil na rin sa banta ng mga rebelde na tulad ng grupo nila ni Tata Bugoy. Makalipas ang ilang mga sandali, dumadaan na ang mga ito doon sa gilid ng napakalawak na mga puno na mayroong mga bunga na hindi nila mawari. Nilagpasan lamang nila ang mga bantay na sa mga pagkakataon na iyon hindi sila napapansin. Sa mga oras kasi na iyon, kasama ng grupo nila ni Tata Bugoy ang apat na mga bantay rin ng lugar. Ngunit mga kasabwat na ang mga ito ng kanilang grupo. Ang inaakala lamang kasi ng ibang mga bantay na maaring mga utusan lamang ang grupo nila ni Apo Lukay ng kanilang hari. Nagpapatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa nakapasok na ang mga ito. Padaan naman doon sa gilid ng sapa na nakaugnay doon sa loob ng kaharian. Mas naitago na nila ang kanilang pagkakilanlan dahil sa mga sandaling iyon, marami ng mga tao ang gumagala doon na katulad ng kanilang mga hitsura. Ang mga tao kasi sa lugar ng Rokam, kung tingnan mo ang mga ito, kahalintulad lamang ang kanilang mga hitsura ng mga pangkaraniwan na tao. Ngunit nakatago sa mga hitsurang ito ang kakaibang bangis at bagsik sa pagiging mga taong paniki.
Ang mga bantay naman sa loob, agad na nalusutan nila ang mga ito hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa isang bahay na gawa sa bato kung saan kakampi ng grupo nila ni Tata Bugoy ang mga naninirahan dito. Agad silang pumasok at nagtago. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, maliwanag pa ang buong paligid. Mas mahaba kasi ang gabi sa islang iyon na doble ang oras ng araw sa gabi. Kaya natitiyak ni Botyok na sa gabing paparating, magagawa nila agad ang kanilang binabalak. Nandoon na din ang mga kakampi nila ni Tata Bugoy at napag-usapan na ng mga ito ang kanilang gagawin ngayong gabi. Tanging si Tata Bugoy lamang at ang anak nitong lalaki ang kasama nila ni Botyok. Samantalang ang mga kasamahan naman nila ni Tata Bugoy nasa labas ng kaharian at nakahanda na sa anumang mangyayari doon sa loob ng kaharian.